Titanic ka, bossing!
Bossing Vic Sotto binuhat ng isang contestant sa segment ng programang Eat Bulaga na Peraphy, trending at kinatuwaan ng maraming netizens ang naging live episode ng noontime show na Eat Bulaga sa TV5 nito lamang nakaraang Miyerkules ng February 14 kung saan ay hindi napigilan ng isang contestant ang kanyang emosyon nang manalo ito sa isa sa segment ng Eat Bulaga na Peraphy. Sa sobrang kasiyahan nga nito ay binuhat nito si Bossing Vic Sotto na siyang naging dahilan ng tawanan at hiyawan ng mga dabarkads at mga manunood sa loob ng studio. Maging si Bossing Vic Sotto nga ay nagulat sa ginawang pagbuhat sa kanya ng contestant at tila na Titanic nga umano siya nito. Samantala, sa naging live episode nga din nito lamang Miyerkules sa programang Eat Bulaga ay muli na naman nating nakasama sa ating mga tanghalian ang mga dabarkads kung saan ay masaya nilang ipinagdiwang ang Valentine's Day at may iilan ding couple ang nagpakilig at nagpropose pa sa studio. Narito panoorin natin ang nakakatuwang pagbuhat ng contestant kay Vic Sotto at ang iilang masasayang kaganapan sa noontime show na Eat Bulaga nitong Miyerkules ng February 14.
Yeah! Thank you, Singing Queens. Mamaya, makakasama ulit natin sila maghatid ng swerte.
Bravo! Bravo!
Bravo! Ayan.
Makikiselebrate pa rin ng
Tanong ang magpapapa dito yan sa Larong Mga Henyo. Give me five!
Hehehe, meron po, bossing. Brad babe, alam ko nasabi ko na ito dati pero gusto ko lang sabihin ulit na, you are the best thing that happened to me. I love you always and always. Happy Valentine's Day.
Ellen, babe, araw-araw, paganda ka nang paganda sa paningin ko. You give meaning to my life. You're the inspiration. Line yon sa kanta, but then it really applies to you because you are the meaning and inspiration. I can't wish for more. I love
Senorita. Ikaw ba si Senorita? O sige, diyan ka na. Huwag kang bababa, ha? Halika, halika, halika rito. Tulak nyo na para mabilis.
Senorita!
Okay.
Oh. Ito si, ano?
Senyorita.
Senorita, ano pangalan mo?
Senyorita. Senyorita. Ang marites ng bayan.
Ano pangalan mo?
Zenaida po, Zenaida.
Senay.
Zenaida. Hinga muna, hinga muna.
O baka kailangan mo mga maintenance mo.
Tubig, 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 tubig.
Tubig.
Okay.
Tubig.
Sige, relax, relax lang tayo ngayon, ha?
Tubig, please!
Wala, Miles, walang gulatan, ha?
Kalma lang, kalma lang. Bossing, babe.
Huwag mo ginugulat.
Senyorita.
Baka magmura yan, ha?
Halika, senyorita. Okay.
Lakas ang kabog ng dibdib ko, hawakan mo. Ay, okay na.
Ayoko.
Maniwala naman.
Naku po. Siyete. Eksakto. Inaano ka ba?
Oh, nahubo na. Oh.
Sino ngayon nahubuan?
Titanic ka, bossing!
Uy! Na-Titanic ako.
Tapos bossing naiyak. Parang nagsisi na binuhat ka niya. Ang bigat mo daw pala.
Ate Zenny!
Panalo ka ng 24,000 pesos.